Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Ganap ng insurgency-free ang bayan ng Don Carlos, lalawigan ng Bukidnon matapos magdeklara ang 10th Infantry Division, 103rd Infantry Brigade, Police Provincial Office of Bukidnon at ang local government unit dito. Ang Don Carlos ang siyang pang-anim na bayan sa buong lalawigan na deklaradong wala ng mga rebelding New People's Army. Nauna sa Don Carlos ay ang mga bayan ng San Fernando, Kadingilan, Damulog, Dangcagan at ang bayan ng Kibawe. E dineklara ito ng militar PNP at mga respective local government units matapos ang sunod-sunod na pagsuko ng may mahigit sa 400 mga pulahang mandirigma na namumugad sa mga nabanggit na mga bayan. Kinumpirma ito ni 10th Infantry Division Commanding Officer Major General Alan Hambala. Samantala, nahukay naman ng mga elemento ng San Luis Agusan del Sur Municipal Police Station kasama ang mga taga-Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit ang mga nakabaong armas panggera sa may barangay Nueva Trabajo ng naturang bayan. Isang improvised explosive device or IED, isang granada, isang rifle ridge with booby trap at mga bala ng 7.62 by 39 mm rifle. Sinabi ni Police Regional Office Caraga Region 13 Regional Director nga si Police Brigadier General Christopher Abrahano na mga taga-barangay Nuevo ang nagturo sa kinaroroonan ng mga armas na pinaniwalaang rebelding NPA ang mga nagmamay-ari. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base. Nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.